Guys, welcome to my vlog niya pala to, vlog niya. Vlog? Hi ka! Vlog mo to eh.
Hi guys, hindi mo bayad po. Ang bayad isip lang po.
Joke lang po.
Ang isang bayad dito.
Sabihin mo, subscribe po kayo to my YouTube channel.
Ang isang channel.
Eh, channel.
Guys, listen guys, I miss guys, si Mingay channel.
Subscribe. Ang daming sinabi, wala naman naintindi.
Sabi ng hindi, yung isbay ko.
Sabihin mo, subscribe po. Kayo.
Ngayo.
Oo, dan, dan.
Si Manika.
O, hawakan mo yung vlog mo. Vlog mo yan eh. Huwag mong pipindot! Ganyan lang. Huwag ka chuchuchu ah. Magba-vlog ka lang. Uy! Hi guys! Hi guys! Uy! Uy! Hi guys!
Paanya ito na pag-uusapan ng task force.
Vlogger na din oh.
Nagpatupad ng E C Q sa Luzon simula noong Marso bilang pag-iingat at para maiwasan ang
Vlogger na din. Hi!
Chuchu.
Sabi mo subscribe to my YouTube.
pagkalat pa ng COVID nineteen.
Subscribe kay YouTube.
Walang public celebration ng Easter
And please
Please pa
Sunday Mass dahil sa umiiral na enhanced community
like
like
quarantine.
and
Kaya online ang misa ng ilang
and
share
simbahan.
share.
Ang Diocese of Cubao may live streaming ng
and click the
Click
misa kanina.
bell
Pinangunahan niya ni Diocese of Cubao
gender
para
Bishop Honesto Ongtioco.
bala
Si Bishop Broderick
maging
bangging
Pabillo naman ang nanguna sa Easter Sunday Mass sa Manila
updated
dedet
Cathedral. Kasama ito sa mga pagbabagong ipinatupad ng
ang mag
ang
C B C C ngayong Semana Santa bilang pag-iingat sa COVID
ama ang mga bagong video na makikita.
ang video na maging may kamay ka ding ding ding
nineteen. Sa Easter Vigil Service sa Vatican, sinabi ni Pope Francis na hindi dapat matakot sa gitna ng COVID nineteen
Sabi mo, hi guys!
bag ding
pandemic.
Oh,
Sa halip,
ding.
bye-bye na.
dapat aniyang maging messengers
Bye-bye.
Bye-bye! Thank you for watching!
of light in a time of death.
Sarado mo na! In three, two, one!
Tutok lang po sa susunod na COVID nineteen bulletins at sa twenty-four Oras Weekend.
Sarado mo na! Sarado mo na!
Ako po si Mav Gonzales, buong puso para sa Pilipinas.
<laughs> Saba! Saba, sarado mo na! In three, two, one! Saba! Isa pa! Isa pa!
Dito tayo.
Dito nga, papanoorin nga natin. Ano ba? Wait lang, Pin!